What's up mga ka-sports? Isang dayuhang minahal ng sambayanang Pilipino, isang import na naging bayani ng Gilas, at isang atleta na buong pusong niyakap ang ating bandera. Kilalanin natin ang kwento ng isa sa pinaka-pinunong manlalaro ng Philippine Basketball Association or PBA na walang iba, si Justin Brownlee. Ang videong ito ay ginawa para sa layuning pang-impormasyon at edukasyon lamang. Ang ilang detalye ay maaaring hindi eksaktong tumugma sa kasalukuyang panahon. Ngunit sinikap ko na maging tumpak base sa mga opisyal na ulat at mapagkatiwalaang sources. At bago natin simulan mga idolo, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating munting channel, mag-like at mag-iwan din ng komento kung nagustuhan mo po ang pinag-usapan natin ngayon. So paano? Tara, simulan na natin. Ipinanganak si Justin Donta Brownlee noong Abril 23, 1988 sa Tifton, Georgia, USA. Bata pa lamang ay mahilig na siya sa sports at nagsimula maglaro ng basketball sa murang edad. Sa kolehiyo mga ka-sports, naglaro siya para sa St. John University sa New York kung saan mas lalo niyang hinasa ang kanyang galing at basketball IQ. Unang nasilayan ng mga Pilipino si Brownlee noong taong 2016 bilang import ng Barangay Ginebra. Hindi pa naman nagtatagal ay agad siyang minahal ng mga fans. Kilalang kilala ang kanyang game-winning buzzer beater na nagpanalo sa Ginebra noong 2016 Governor's Cup at mula noon mga ka-sports ay naging consistent champion at MVP caliber player siya sa PBA. Dahil sa kanyang kontribusyon at pagmamahal sa ating bansa, na naturalized na Pilipino si Brownlee noong 2023. Naging bahagi siya ng Gilas Pilipinas at muling isinulong ang bandera ng bansa sa SEA Games. Pinatunayan niya na hindi lang siya import kundi isa na rin siyang tunay na Pilipino. Sa kabila ng edad at mga pagsubok, patuloy pa rin si Brownlee sa pagbibigay ng kanyang 100% para sa bansa. Isa siya sa mga naging lider ng Gilas sa 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers. Isinantabi ang mga personal na hamon para lang maipaglaban ng ating bansang Pilipinas. Si Justin Brownlee ay hindi lamang mahusay na atleta. Isa rin siyang ehemplo ng dedikasyon, kababaang loob at pagmamahal sa Pilipinas. Isa siyang tunay na alamat sa larangan ng basketball. Kaya mga ka-sports, salamat po sa panunood. Kung nagustuhan mo ang kwento ni Justin Brownlee, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito at comment down below kung sino pa ang gusto mong gawan natin ng ganitong talambuhay sa susunod nating upload. Hanggang sa muli mga ka-sports, ingat po kayo.
It reads two. Oh! To stretch this lead to its largest once again, 11 59-48.
Paubos na ang oras. He got the shot off.
Mercado with the ball. Naghahanap ng papasahan. Brownlee ang tumanggap. He lets fly.